Guys, gandang tanghali. Ang ganda pagmasdan. Umaaraw, umuulan. <laughs> Ang galing. Ayan guys, oh, <laughs> di ba? Ayaw magpatalo ng araw sa ulan. Oh. Para lang akong bata, oh. Ang ganda, umaaraw, umuulan. May rainbow to mamaya, lalabas. Naaliw naman ako dito, oh. Galing. <laughs> Ang galing lang. Oh. Diba? Takbuhan kayo. Umaaraw, umuulan talagang panahon. Ano ba to? Ang ganda lang pagmasdan. Naaliw naman ako. Ayaw talaga bumigay ng araw. Tuloy-tuloy siya. <laughs> Kahit ang lakas ng ulan. Wow! So yun mga palangga, ang tingkad ng araw kahit umuulan. <laughs> Naaliw lang ako, ayan, binidyo ko po. <laughs> Ang galing! Ito ang magandang ano, hindi nagpatalo si araw sa ulan, talaga naman. Kala mo ha, sa isip-isip niya, ulan ka lang, araw din ako. <laughs> Pareho tayo makapangyarihan. <laughs> Ah, oh, di ba? Bigla akong naaliw sa sitwasyon. <laughs> Ayun! Galing, galing, galing naman. O, di ba? Di hinto ka rin. Oo. Yan po. So, yan. Hmm. Sa inyo mga palangga, kumusta ang weather nyo ngayon? Na umaaraw, umuulan. Ganun din ba sa inyo? <laughs> O dito lang sa amin ito? Ayun. So yun guys, nagdilig lang si ulan. Dahil ang init-init kanina, pero si araw hindi nagpatinag. Ayan pa rin oh. <laughs> May nagbabadya pa rin malakas na ulan. Oh. Do tumila ang ulan, hindi natinag si araw. <laughs> Galing, naaliw ako doon ah. Para lang ako bata. Ito yung sinasabing umaaraw, umuulan sa kanta. Talaga. <laughs> Muli maraming salamat mga palangga. Sobrang naaliw lang ako sa sitwasyon. Talagang naglaban si araw at ulan. Walang nagpatinag sa kanilang dalawa. Habang malakas ang buhos ni ulan, si araw naman kay tingkad. Ayan oh. Matingkad pa rin ang kanyang liwanag. Yan. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay palagi sa aking mga mumunting video, mga palangga ko. Love you all guys. God, God bless us all po. Love, love, love. See you sa next video po. Bye for now. Ayun.